It's around nine thirty in the evening. Unya migawas sa mi ni mahal ko kay ganahan lagi ko magpa-picture dito sa gawas, dito sa entrance. Ang ilang lighting dito sa gawas kanindot, kanindot jud. Mao na nag migawas sa mi. Unya na paglili nako, nagipawong naman diay oy. Early man diay sila magpawong dire. Mao na kay padugay-dugay palagi ang lovebird dito sa sud. Mao na naga-video na lang ko og mga flower nila, kanindot ba. And yung sahig nila kaya basa dahil sa fog yan. Ganyan kalamig dito sa Montefrio. Unya ang ako lang maingon, mas tugnaw sa Montefrio kaysa sa Baguio. Oo guys, mas tugnaw pa dire. Mao na na mambalik na lang mi ni mahal ko kay kanang mga kanang mga view diha sa gawas naka, naka, naka-video na ko og nakapa-picture na pud ko, naa na ko ay documentation ana. Na mambalik na lang mi kay basig mag-Crayola ang akong baby A C didto. Langas ra ba kay kadako sa voice ana. Na mambalik na lang mi duha para mga tuog na lang. Nya naga-video ang akong mahal ko da sa, so, sa akong likod. Mao na mag-tour na lang ko sa gawas among kwarto na ay cute na gate diha. Mao na ang among kwarto na nagmodel-model pud ko diha. Oh. Before matuog, magmodel-model na lang ko kay wala man wala man may makapa-picture. Ayan, gi-close na ang gate. And yun lang po, be safe, be kind.